Ang napakagandang hapon po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So ngayong hapon, ha, bago po tayo magpatuloy, huwag naman natin kalimutan, no, ang pagpasalamat po ng ating pong may kapal, dahil alam po natin kung wala siya, wala po tayong magagawa. So sa lahat ng oras, kailangan din natin siya. So thank you Lord. So ngayon, sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala no si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero po ng S W C Company na nakabase po sa probinsya po ng Zamboanga del Sur. So ngayon, nasa uh, Bauan, Batangas po ako sa part ng Maynila, kung saan uh, sinubukan dito mag-farming. So ngayon, uh, share lang po namin ang pag-install, no, sa mga uh, atlas twine na ating ginagamit para po sa gapangan po ng ampalaya. So ganito lang po kasimple, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang pag-install. So yon ang ating tie wire nakalakwise po sa ating poste. So yung poste na ating ginagamit, ito po ang kalbang. Okay, so yung papunta doon sa kabilang duck lane ay ano po, tina, uh, pinaikot po sa poste parang hindi gumalaw, <laughs> pati yung papunta doon, papunta doon. So ibig sabihin, nakalock po sa ating uh, poste. Tapos yung sa gitna, nilagyan natin ng isang tie wire. So yan, doon doon natin ini-install ang ating uh, atlas twine. So ang sukat po sa pag-install ng ating atlas twine, mga ka-viewers, mga ka-farmers, nasa three to four inches po ang sukat, no. Simula dito po to, mga four, three, four, five pwede. Mas maganda malapit. Ito, nasa three inches. So parang magandang tingnan. Oh. So ganyan lang po, no, mga ka-viewers. Tapos yung ampalaya natin, ito na. Maganda na pong tingnan. May mga mapapansin na po tayong mga maliliit na bunga, no, sa ilalim, kagaya nito nang nakikita natin. So tingnan nyo. So pagkatapos namin to mag-install sa gitna ng atlas twine, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ay daanan ko ang gitna ng traktor, ah, yung hand tractor. Tapos itambak ang uh, nadurog ng mga lupa sa puno para magkaroon ng ugat. Ito, so ang layo nasa pa uh, mga five to six inches po. So tatambakan natin to ng lupa para magkaroon ulit ng ugat ang mga puno po natin ampalaya. Pwede hanggang dito, oh, no, ang itambak natin. So walang problema mga ka-viewers, mga ka-farmers. <laughs> Kahit matatabunan pa ang mga uh, dahon. So ngayon ito, oh, napakaganda po.
So yung iba papunta doon sa dulo, yung tatlo papunta doon. Yan, nag-install din sila, tingnan nyo. Oh, may mga tao doon. Hindi lang natin makita sa sobrang layo. Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. So yung tie wire natin sa gitna, huwag niyo kalimutan o talian parang hindi gumalaw, hindi maganyan-ganyan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. So bago tayo magtapos, mega shoutout po sa mga solid supporter, mga commentator, mga sharer, no? At saka sa ating mga subscriber at viewer. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Abangan nyo na palagi no, mga update natin dito sa ating farm. Kasi marami po tayong tanim dito. Meron tayong ampalaya, talong, kamlong na kamlong, kamate, meron tayong sitaw, watermelon, kalabasa, may radish, may pichay. So marami tayong mga variety, may pipino. Siguro nasa mga sampung variety na tayo dito ngayon na naitanim natin sa ating bukirin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.